Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na palaging nakafocus ang partner mo sa'yo? Yung para bang siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo, lalong-lalo na kung hindi kanya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang kung LDR kayong dalawa. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka lamang ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo ito sa palad mo, pangalan at apelyido ng partner mo ng isang beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos ay titigan mo ng maigi ang kanyang pangalan dyan sa palad mo. At pagkatapos ibulong mo lamang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. Dapat ikaw ay nakafocus at nakakonsentrate sa paggawa nito. At pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, ay paniguradong siya ay mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa iyo. At ganito lamang kasimple at napaka-epektibong ritual ang ibinahagi ko sa inyo. Pagkatapos mong magawa itong ritual, ibaliwala mo lang. Huwag mong isipin na gumagawa ka ng ritual sa kanya nang ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At pwedeng gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto sa kahit na anong oras. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.